Gobyerno nalugi ng mahigit one hundred million pesos sa kwestiyonableng pagbenta ng N F A ng uh, bigas sa ilang traders. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Binigyang diin ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na tinatayang aabot na sa higit isang daang milyong piso ang pagkalugi ng National Food Authority matapos magbenta ng isang daan limampung libo ng sako ng bigas sa halagang dalawamput limang piso kada kilo sa mga negosyante. Paliwanag ng SINAG, bumili ng palay ang N F A mula sa mga lokal na magsasaka sa halagang twenty-three pesos kada kilo at ibinenta sa mga negosyante ng twenty-five pesos kada kilo kung saan gagastos pa ang ahensya ng labing tatlo hanggang labing apat na piso kada kilo para sa paggiling ng palay. Giit ni SINAG Executive Director Jason Cainglet, bagamat hayag na sa publiko ang korupsyon sa N F A, sa nangyaring ito, naging mas matapang ang mga opisyal ng nasabing ahensya sa mga iligal na gawain. Samantala, umaasa naman ang nabanggit na grupo ng mga magsasaka na mananagot ang lahat ng sangkot sa anomalya ng pagbebenta ng bigas. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.